Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa garahe ni Mia. Bali, kunti lang yung napasadahan ko mga kanoypi. Sakto lang na pambili ng ulam. Ayan. Nakabili tayo ng pandesal, kamatis. Ayan yung mga binili ko. Atay ng manok, itlog, at syempre yung tubig ni Baby Maika mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Lalabas pa lang tayo. 10:58 na ng umaga mga kanoypi. Napasarap kasi yung tulog ko. Anong oras na ako nagising. Tapos nag-edit pa ng video. Ayan. Inabot na tayo ng ganitong oras, lalabas pa lang. So samahan nyo na naman ako araw ng Martes na mamasada kasama si Mia. Ayan mga kanoypi, si Mia. So pinapainit ko na lang yung kanyang makina dahil kakalabas pa lang niya sa garahe. Right? Ayan. Bali mamaya mga kanoypi, tingin tayo ng sprocket saka kadena ni Mia. Papalitan na natin yung sprocket niya. Mapudpud na rin kasi mga kanoypi, matulis na yung ngipin niya, yung mga sprocket, kaya palit tayo. So sana may mahanap tayo na 47. I-try natin yung 47 14. 14 sa harap, tapos 47 sa likod. Kasi yung nakalagay dito ngayon kay Mia, 14 48. Hanap tayo. Sana may mahanap tayo na 47 para i-try din natin yon. Kasi sabi ni Mang Bong, mas maganda daw yun eh, yung 47. So hanap tayo mamaya. Na. Tara mga kanoypi. Yan, sara ko muna yung gate. Let's go, let's go. Ayan tayo. Ayan, may pasahero tayo. Papuntang bayan. 168.
<laughs> Shout out!
Subscribers ko kami.
Ah, thank you, thank you, madam.
Everyday ako nanonood.
Ah,
Kagabi nanonood ako ng ano.
anong pangalan niyo?
Oh, hello. Shout out. Kamusta kay Baby Maika?
<laughs> Shout out daw kay Baby Maika. Ayan. Obedosa Taban Family. Ayan. Subscribers natin from Villasis, Baraka Toda. Ayan. Thank you, thank you, sir. Thank you, sir, madam. Alright, mga kanoypi, may buhay na mano na tayo ng 20 pesos. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Ha? When? Dito.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nakapagkarga rin tayo ng tatlong katao. Ayan, kumita ako ng 60 pesos. Ayos, may kinita na tayong 80 pesos mga kanoypi. <laughs> Sana long distance agad para ano, para big time agad, no? Kahit saan. Ayan, nandito na naman tayo sa AGL mga kanoypi. May dalawang tricycle na tayong susundan dito. Pinakalis pre.
Yan ako pa 70% kalahati na yung
Park tayo dito sa mas malilim mga kanoypi. Ayan. Dito tayo mag-park. Grabe. Pasahero tayo doon sa kabila mga kanoypi. Umalis ako doon sa ano, sa AGL, walang pasahero doon. Saka may dalawa pa akong sinusundan eh. Manananghalian sana ako. Kaso hatid muna natin yan sa bayan.
Annex.
Ha?
Annex.
Annex. Magic Mall Annex. Thank you.
Tricycle.
Okay, madam.
Kuya, kalye siya.
Tayo na, madam.
Pero ihatid natin sa cultural.
Oh, sige.
Ay, ikaw muna. Ay. Pakita ko na. Hindi.
Saan nga ako makikita na? Sabi ko. Sabihin ko dyan, ano kang tatakbo?
Dito tayo, madam.
Oo, kaligar na.
Kaligarcia.
Kuya, dyan po. May tabi na.
Dito, madam.
Yan sa kabila ako.
Ay, sa kabila lang. Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi. Bale yung hinatid natin sa ano, sa Magic Mall Annex, nagbigay ng 50. Tapos may Na-pick up na naman tayo doon na dalawa. Nagbigay naman ng 40. Alright, no. Dire-diretso lang. Bale, punta muna tayo na ano, dito sa bilihan ng mga parts. Katulad ng sinabi ko kanina, bibili ako ng sprocket ni Mia. So, bili tayo dito. Ayan. Dito tayo bibili. Nung nakaraang pumunta ako dito, sarado eh. So, hopefully na meron tayong mabili ngayon. Sir, sprocket man. Sprocket ti Baja, City 125. Aje 14, da 47 nyo.
Kita. Wala. Kita din na yo.
DID.
900 atoy.
Amin na na.
Right.
So ito mga kanaypi, bali mga genuine parts yung ano pinabili ko, binili ko. Ayan, DID. Tapos ito yun eh. Ayan.
Genuine parts, made in Thailand mga kanoypi. Ayan. Harap likod yan yung sprocket nating binili. Tapos kadena, langis, gear oil mga kanoypi. Bale yung presyo niya lahat 950 mga kanoypi. At least magandang klase yung nabili natin, mga genuine parts mga kanoypi. Okay na, magiging kondisyon na naman si Mia niyan. No, Mia. Ayan mga kanoypi, manananghalian muna ako. At mag-aalas 2 na ng tanghali. Ngayon pa lang tayo mananghalian. Anong oras na kasi ako nag-almusal eh. Ayan mga kanoypi, sakada tayo ng ano, soft drinks saka ano, saka isang case na Red Horse. Naubos na naman yung mga paninda ni Mrs. Ayan. Sakto, wala pa namang ano, wala pang gaanong pasahero ngayon. Ayan mga kanoypi yung ano, sinakada natin. Kompleto naman. Ayos, uwi na tayo. Nang makapasada pa tayo. Ayan mga kanoypi, karga na natin to. Dalhin na natin sa bahay. Nang makabiyahe na tayo agad.
Ayan mga kanoypi. Tapos na tayo nagsakada. Ngayon, mamamasada ulit tayo. Hindi ko pa siguro ngayon ipapalagay yung ano, yung sprocket na bili ko kanina mga kanoypi. Minsanan na lang. Sasabayin ko na lang yung ano, pagpapakabit ng gulong saka papakabit ng kadena at sprocket. Sa mga susunod na araw na lang. Ngayon, pasada muna tayo mga kanoypi. Ilan pa lang yung pasada <laughs> natin ngayon. Kaya next time na lang, no?
Madaming manso.
Ano to? Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung dalawang pasaheros pa dito sa tapat ng Central School. Nagpamasahe naman sila ng 50. Alright! Ayan mga kanoypi, pila muna tayo dito sa paradahan. Mag-aalas 5 na ng hapon mga kanoypi. Try natin pumila dito. Kamatis sa itlog mga kanoypi. Kamatis kan itlog.
20.
Win. Yata yan. 20 pesos. Nalunungan.
Hindi pa kaya.
Yeah.
Pagod 2 kilo lang.
Pagkaman kanya na.
Pagod 2 kilo lang ano doon ang kalumbo pa kaya.
<laughs>
Mota, kailangan ko. Ay na ako, Maria. Sukat, dene, bayadan mo. 40. Apo. Akin na yung platres. Paano dito, kuya?
150 lang.
150?
Ayan. Barbaro nga kata yata.
Yes, kuya. Kami lang ng luma.
Ay,
150 lang.
150.
150, 150. Fresh back na lang. Thank you po.
Okay. Bili na lang tayo ng itlog mga kanoypi. Naubos na yung itlog na paninda sa bahay eh. Diretso garahe na to mga.
Pagka basta tawagan lang kita pag
Up. Sige. Lima lang ate. Ano? Aglakla ko kayo ate brown egg te ate. Ayan mga kanoypi, bili muna tayo ng tubig. Tubig ni Maika. Ako na yung magkakarga eh. Buti naalala ko na walang tubig yung anak ko. Bili muna tayo dito.
Kasya na ba yan ng 7 days? Kasya, ma'am.
Wilkins man ate.
Ha?
Wilkins.
Mamin, ano ti may saldaw ha? Twice. Mamin wala. Ah, mamin wala. Kasi 4, 5, 7. 87. Awan di sa bani
Hindi, dito sa likod. Ay, ginagawa mo sa taas. Si Sir nasa baba?
Okay.
Ha? Nasa labas.
Ayan mga kanoypi. Hindi naman taga ng Quezon yung naikarga ko. Nakakuha ko ng taga Paurito. Ngayon, diretso na tayo. Garahe mga kanoypi. Uwi na ako.
Let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa garahe ni Mia. Bali, kunti lang yung napasadahan ko mga kanoypi. Sakto lang na pambili ng ulam. Ayan. Nakabili tayo ng pandesal, kamatis. Ayan yung mga binili ko. Atay ng manok, itlog, at syempre yung tubig ni Baby Maika mga kanoypi. Ayan. Diyan na naman yung napunta yung pasada ko ngayon. So, maraming maraming salamat na naman dahil nanood na naman kayo ng aking video ngayon. Pasensya dahil hindi tayo makakapag-shoutout ngayon mga kanoypi. Siguro sa mga susunod na araw. Now, bukas, coding na naman ni Mia. Ayan, rest day naman niya. Bukas ko na lang siya wawashingan ng hapon. Tignan natin kung anong gagawin natin bukas na content na naman. <laughs> No. Pagpasensya nyo muna ako mga kanoypi na walang shoutout. So, dito ko na naman tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat talaga sa inyo sa suporta nyo, sa no skip ads na ginagawa nyo. Malaking tulong talaga kayo sa akin mga kanoypi para sa pamilya ko. Ayan mga kanoypi, kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.